Ano ano bang implikasyon nitong pagbili ng Grab sa Move It? Kasi 'di ba dati magka ah, kumbaga magkakompetensya ito eh. Ah, ngayon ah, ngayon eh parang ang sabi parang parang kinain na <laughs> ng Grab itong Move It at ah, nag-merge na sila, nag-isa na sila.
Opo, tama po kayo, no? At ah, ang nangyari po kasi diyan, ah, yung yung ah, nung nagbukas po nung magbubukas po yung pilot ah, study para do sa motorcycle taxi pilot program ay ah, nag-apply nag-apply din po yung ah, Grab. Pero ang nangyari, hindi sila naaprubahan, tatlo lang yung naaprubahan, yung Move It, yung Angkas at saka yung Joyride. So ngayon yung Grab, nagpupumilit sila na makapasok. Ah, ang una nilang ginawa, nag-offer sila ng ah, commercial partnership doon sa mga ano, doon ho sa mga kasali sa pilot program. Pero ayon ho sa technical working group, hindi ho maaaring gawin 'yan. Kaya pinagbawalan sila. Pero ang ginawa ng Grab, sa halip na makinig po, eh binili na lang <laughs> nila yung Move It, 'di ba? So isa ito sa mga dahilan na ikinagalit ng mga kongresista kasi meron na nga direct order sa iyo na hindi ka pwedeng sumali dito kasi kumbaga sa kumbaga yung pilot study para siyang ano eh, ah, isa siyang scientific research eh na merong controlled subject, number of subjects lang.
Mm, mm.
Kaya nga yung ah, yung bilang ng mga rider na kasali diyan limitado lang din. At the same time, limitado lang din yung kumpanya kasi kumbaga gagawin pa lang natin yung polisiya, gagawin pa lang ng Kongreso yung policy, yung ah, batas para para dito.
Mm.
So eventually may mga nakita rin tayong mga ano, may mga nakita rin tayong mga ah, problema. Pero yung mabigat na implikasyon kasi diyan, yung Grab nagiging monopolyo na siya doon sa digital transportation lands- landscape.
Mm. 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 Mm.
Kasi mantakin mo, ah, yung T N V S, monopolyado niya na. Dati may Uber, pero nabili niya na yung Uber.
Yes.
Ay, susunod, ah, yung ah, meron din siyang ah, on-demand delivery, yung Grab Express, na bagamat hindi pa siya yung ano, hindi siya yung ah, hindi niya solo, eh dominanteng player siya diyan.
Mm. Mm.
And at the same time, meron din siyang ah, meron din siyang ah, motorcycle taxi, yan nga yung Move It. At ngayon, plano niyang ido i- i-monopolize na rin yung ah, food delivery service sa pamamagitan ng pagbili doon naman sa Food Panda.
Mm.
So nasa diskusyon na ngayon sa pagitan ng Grab at ng Food Panda yung ah, ah, pagbili dito. So ang kinakatakot natin, once na ma-monopolize mo na kasi ang kahit isa sa mga yan, so na, bumaba, una, bumababa yung service quality, pangalawa, tumataas yung ah, presyo, tumataas yung komisyon, di ba, na, nakuku- na kinukuha ng Grab.
Mm.
Ah, at sa katunayan, ngayong araw na to, dahil monopol, dahil nga dominant yung Grab doon sa ah, on-demand na delivery service, Yung commission, yung commission rate nila na binibigay sa mga rider napakababa na, at ngayong araw na to, may mga kaibigan tayong uh, Grab riders na nag-grab off.
Mm. Mm. Mm.
Nagpatay sila ng app nila, hindi sila bumiyahe at nagkikilos, nagkilos protesta sila kanina dyan sa Quezon Memorial Circle dahil dun sa napakababang presyo at uh, hindi patas na pagtrato sa kanila.
Mm.
So once na ma-monopolize mo kasi yung uh, isang industriya, yan yung mga pwedeng mangyari. Wala ka ng kalaban eh.
Mm.
Wala nang pumipigil sa'yo sa pagdidikta kung magkano ang magiging presyohan, kung magkano, kung ano, kung ga, kung ano ang level ng serbisyo na ibibigay mo. Wala ka ng kalaban, kaya kaya mo nang gawin kahit na ano. Yun ang nakakatakot kapag na-monopolize mo na yung isang industriya.